Yan guys, oh, yung ating ano, huli ng pana, oh.
Ano? Ano? Ha? Ayun lang.
Yung igat.
Eh di, yun na yung pambili.
Yan.
Yun na yung pambili yung ulam.
Ay, puki mo.
Ano? Ayos ba kayo?
Tarantado. Yan guys, habang nagpapahinga kami, pang-ulam mamaya ng tanghali. Ayun, ayun na, andyan na.
Pana daw, uy, pana.
Ayan na, ayan na.
Yan na, yan na.
Be, bigay mo pana.
Mga kahuli na si tatay.
Ayan, yan, yan, yan. Op.
Matalim-talim na yan.
Nasa na. Ayan na guys, oh. Titirahin na ni tatay. Nakakita siya ng ano,
Balyena.
<clears throat>
Balyin.
ng pugita.
Ang kinasa niya yan.
Yan, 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 oh. Oh, mukhang nakalayo ah. Yan, yan, yan guys. Tingnan nyo kung paano niya.
Hindi, no.
Galing din ang technique, no guys, no.
Hindi takaw sa bato tong mga ano.
Lalagyan ng bato. Yan. Yan na. Oh, naispatan na.
Meron na?
Hindi pala truck dito.
Ha?
<laughs> No, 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 no.
Hey guys!
Guys, tingnan nyo guys kung paano manghuli si tatay ng igat. Igat yan, tabang, igat tabang.
Guys, naiinitan na rin guys yung nanonood guys. Naku, maligo na guys.
Maligo na kayo guys kung gusto nyo.
Na.
Oh, native na igat po.
Ayan, yan, yan.
300 isang kilo.
Okay, maingay, baka marinig ng igat. Maingay kayo eh. Maingay ka masyado eh. Uy.
Guys, ito guys, oh, ang huli ni tatay guys, oh. Oh, yan.
Oh, yan oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo.
Pero mga vlogger ah.
Ito guys, oh, yan, ano?
Ayan guys, oh.
Mm.
Oh, ayan oh.
Mamaya, mawala na isang pirasong igat dyan.
Dabis ka talaga, tay.
Yung may hawak na naman
Binta sa akin ng tatay na to.
Pinakamit nyo.
magbintangan dyan.
Oh, yan, yan, yan.
Yung may hawak na naman.
Nakita na. Kita na. Ayan na guys, mukhang may ano na.
Yung naga-video, ang matakot sa igat. Damputin niya na isang piraso mamaya dyan.
Ayan, yan, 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 yan.
Isa pa.
Ayan na.
Guys.
Kinasa na, kinasa na guys. At mukhang
Kinasa na, kinasa.
Nakita na.
nakita na, nakita na guys. So,
Nakakita ng litaw.
Oh, ligo na. Walang maligo.
ayan, yan, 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 yan. Yun na, ayan na. Mukhang nakita na.
Kita niyo na, oh.
Op, op, op. Ayan na, ayan na.
Guys, tirahin na ni tatay.
Op. Op. Ayusin mo tayo, ayusin.
Pero suksok siguro.
Talaga.
Tapos sumablay guys yung ano niya, naipataas sa atin, tayong tinamaan nung ano no, pana no. Sige. Ayan, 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 ayan.
Bibit pa daw, bibit pa. Pareho na. Ayaw.
Ayan, ayan na guys. Op, huli ka.
Yan. Guys, huli guys.
Op, ayan na guys, oh, galing ni tatay oh.
Huli.
Oh.
Huli.
Ayan na.
Diniin, diniin.
Huli.
Dinikdik, dinikdik.
Ayan guys, kaya lang ang, oh, di ba?
Ah, malaki oh.
Dalawa. Tangina guys.
Sabi ko sa iyo eh.
Guys, oh, dalawa, isang
Oh, dalawa oh.
Dalawa oh.
Napakagaling ni tatay oh.
Putok, dalawa.
Putok dalawa.
Kalahin mong dalawang ano guys, oh.
oh, na naman.
Isang bira, dalawang tama.
Dalawang huli, isang putok.
Isang putok. Dalawang huli, oh, dalawang tama, oh. Yan. Kaya pala guys ang technique guys para ano, tanggal gayatin ng leeg, ay leeg ang batok. Para hindi na siya makapalag. O yan, ganyan ang technique lang.
No, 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 no.
Yan. Tay, baka mahiwa mo yung daliri mo, tay.
Diba? Ganun lang yan, oh.
Sino nagturo sa inyo na yan, tay? Ha? Sino nagturo sa mga teknik na ganyan?
Yan. Ganun lang pala ang mga teknik niyan.
Nagbabawal ang teknik yan eh.
Oh, pinagbabawal na teknik?
Oh, tingnan mo. Oh.
Dalawa yun.
Diba?
Dalawa, oh.
Ang galing dalawa.
Nga at saka
Ang ulo.
Napakahirap tirahin yan.
Yung sa kwan.
Nakalain mong kayang pagsabay ng dalawa.
Malabo lang yung pulisik na.
Wala stick naman to si tatay, oh.
Kaya pala nag-iipon ng bato, yan ay pataguan pala yun.
Oh.
Dalawa. Taguan yung ganyan.
Yan, ganun pala yun guys.
Kalabit, dalawa.
Kailangan mong ipunin ng mag-ipon ng bato.
Kilo na yan.
Yan.
Meron na nga.
Para may ano.
Oh guys, may nagtingin na naman guys. Mamaya mawala yung malaking igat dyan ha.
Bantayan yung kamay.
Oy guys, over na tayo sa breaktime guys.
Tagalog, sa upan. Start na.
Breaktime nga.
Breaktime sa ganyan.
Oh, maligo.
Yan guys, oh, habang kami ay nagpapahinga. Yan, ang aming mga truck. Ayan guys.
Dapat yung malalaking bato, no? Yan, oh. Ano niya, tambakan niya. Ano yan niya? Ano, di? Tuloy-tuloy ang
Sarap.
Interviewin natin to si Manong. Interviewin mo. Interviewin mo. Pero paano ang ano?
Ah, ganito po yan, guys. Ang teknik po niya na ay, ano, ipon ka ng bato.
Okay. Tapos.
Tapos, langoy ka, mayroon kang salamin.
Yan.
Yun, yung katulad yung guys. Yung guys, yun.
Yun.
Tinira na yung guys, oh.
Yan.
Yung kasama yun.
Yan guys, oh. Yun ang malaking igat guys. Yun oh, nakabalot oh. Oh, ulo na igat.
Ay, tayo dito tayo. Binta niya? Ay, hindi niya binta talaga?
Pang-ulam nga eh.
Ala, sumuka ng dugo. Nako.
Sako. Wala na.
Malaking nangyari palito.
Sumuka ng dugo.
Nagasuka na ng dugo.
Yan na palitan mo ng suko.
Kilo.
Ha.
4 kilo. Sarap din ang pangula.
Ayun guys, ang kasamahan nila oh. Habang sila ay habang namamana ang kanilang padre de pamilya, nagluluto naman sila. Ayan, sabay picnic na. Oo.